At nangyari na nang matapos ni Jesus ang lahat ng mga salitang ito, ay sinabi niya sa kanyang mga alagad, "Nalalaman ninyo na pagkaraan ng dalawang araw ay darating ang Paskwa, at ibibigay ang Anak ng Tao upang ipako sa krus." Nang magkagayoy ang mga pangulong saserdote at ang mga matanda sa bayan ay nangagkatipon sa looban ng dakilang saserdote na tinatawag na Caifas. At sila'y nangagsanggunian upang hulihin si Jesus sa pamamagitan ng daya, at siya'y patayin. Datapwat sinabi nila, "Huwag sa kapistahan. Baka magkagulo sa bayan." Nang nasa Betania nga si Jesus sa bahay ni Simon na Ketongin, ay lumapit sa kanya ang isang babae na may dalang isang sisidlang alabastro ng unggwento na lubhang mahalaga, at ibinuhos sa kanyang ulo, samantalang siya'y nakaupo sa pagkain. Datapwat nang makita ito ng mga alagad, ay nangagalit sila, na nangagsasabi, "Ano ang layo ng pag-aksayang ito? Sapagkat ito'y maipagbibili sa malaking halaga, at maibibigay sa mga dukha." Datapwat nang mahalata ito ni Jesus ay sinabi sa kanila, "Bakit niyo binabagabag ang babae? Sapagkat gumawa siya sa akin ng mabuting gawa. Sapagkat laging nangasa inyo ang mga dukha. Datapwat ako'y hindi laging nasa inyo. Sapagkat sa pagbubuhos niya nitong unggwento sa aking katawan, ay ginawa niya ito upang ihanda ako sa paglilibing. Katotohanang sinasabi ko sa inyo, saan man ipangaral ang ebanghelyong ito sa buong sanglibutan, ay sasaysayin din ang ginawa ng babaeng ito sa pag-aalaala sa kanya." Nang magkagayoy isa sa labing dalawa, na tinatawag na Judas Iscariote, ay naparoon sa mga pangulong saserdote.
At sinabi, "Ano ang ibig niyong ibigay sa akin, at siya'y ibibigay ko sa inyo?" At siya'y tinimbangan nila ng tatlumpung putol na pilak. At buhat ng panahong yao'y humanap siya ng pagkakataon upang maibigay siya. Nang unang araw nga ng mga tinapay na walang lebadura ay nagsilapit ang mga alagad kay Hesus na nagsisipagsabing, "Saan mo ibig na ipaghanda ka namin upang kumain ng kordero ng Paskwa?" At sinabi niya, "Magsipasok kayo sa bayan sa gayong tao, at sabihin niyo sa kanya. Sinabi ng Guro, malapit na ang aking panahon. Sa iyong bahay magpapaskuwa ako pati ng aking mga alagad." At ginawa ng mga alagad ang ayon sa ipinagutos sa kanila ni Jesus. At inihanda nila ang kordero ng Paskwa. Nang dumating nga ang gabi, ay nakaupo siya sa pagkain na kasalo ang labing dalawang alagad. At samantalang sila'y nagsisikain, ay sinabi niya, "Katotohanang sinasabi ko sa inyo, na ako'y ipagkakanulo ng isa sa inyo." At sila'y lubhang nangmanglaw. At nagpasimula ang bawat isa na magsabi sa kanya, "Ako baga, Panginoon?" At siya'y sumagot at sinabi, "Yaong kasabay kong idampot ang kamay sa pinggan, ay siya ring magkakanulo sa akin. Ang anak ng tao ay papanaw, ayon sa nasusulat tungkol sa kanya. Datapwat sa aba niya ang taong magkakanulo sa anak ng tao. Mabuti pa sana sa taong yaon ang hindi na siya ipinanganak." At si Judas, na sa kanya'y nagkanulo, ay sumagot at nagsabi, "Ako baga, Rabi?" Sinabi niya sa kanya, "Ikaw ang nagsabi." At samantalang sila'y nagsisikain, ay dumampot si Jesus ng tinapay, at pinagpala, at pinagputol-putol. At ibinigay sa mga alagad, at sinabi, "Kunin niyo, kanin niyo, ito ang aking katawan." At dumampot siya ng isang saro, at nagpasalamat. At ibinigay sa kanila na nagsasabi, "Magsiinom kayong lahat diyan.
Sapagkat ito ang aking dugo ng tipan, na nabubuhos dahil sa marami, sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Datapwat sinasabi ko sa inyo, na buhat ngayon ay hindi na ako iinom nitong bunga ng ubas, hanggang sa araw na yaon na inumin kong panibago na mga kasalo ko kayo sa kaharian ng aking Ama. At pagkaawit nila ng isang himno, ay nagsiparoon sila sa bundok ng mga olibo. Nang magkagayoy sinabi sa kanila ni Jesus, "Kayong lahat ay mangagdaramdam sa akin sa gabing ito. Sapagkat nasusulat, sasaktan ko ang pastor, at mangangalat ang mga tupa ng kawan. Datapwat pagkapagbangon ko, ay mauuna ako sa inyo sa Galilea." Datapwat sumagot si Pedro at sinabi sa kanya, "Kung ang lahat ay mangagdaramdam sa iyo, ako kailan may hindi magdaramdam." Sinabi sa kanya ni Jesus, "Katotohanang sinasabi ko sa iyo na sa gabing ito, bago tumilaok ang manok, ay ikakaila mo akong makaitlo." Sinabi sa kanya ni Pedro, "Kahimat ako'y mamatay na kasama mo, ay hindi kita ikakaila." Gayon din ang sinabi ng lahat ng mga alagad. Nang magkagayoy dumating si Jesus na kasama sila sa isang dako na tinatawag na Getsemani. At sinabi sa kanyang mga alagad, "Magsiupo kayo rito, samantalang ako'y pumaparoon doon at manalangin." At kanyang isinama si Pedro at ang dalawang anak ni Zebedeo. At nagpasimula siyang namanglaw at nanglumong totoo. Nang magkagayoy sinabi niya sa kanila, "Namamanglaw na lubha ang kaluluwa ko, hanggang sa kamatayan. Mangatira kayo rito at makipagpuyat sa akin." At lumakad siya sa dako paroon, at siya'y nagpatira pa, at nanalangin na nagsasabi, "Ama ko, kung baga maaari, ay lumampas sa akin ang sarong ito. Gayon may huwag ang ayon sa ibig ko, kundi ang ayon sa ibig mo." At lumapit siya sa mga alagad, at sila'y kanyang naratnang nangatutulog, at sinabi kay Pedro, "Ano, hindi kayo maaaring mangakipagpuyat sa akin ng isang oras?
Kayo'y mangagpuyat at magsipanalangin, upang huwag kayong magsipasok sa tukso. Ang espiritu sa katotohanan ay may ibig, datapwat mahina ang laman. Muli siyang umalis na bilang ikalawa, at nanalangin na nagsasabi, Ama ko, kung di mangyayaring makalampas ito, kundi ko inumin, mangyari nawa ang iyong kalooban. At siya'y nagbalik na muli at naratnan silang nangatutulog, sapagkat nangabibigatan ang kanilang mga mata. At muli niya silang iniwan, at umalis, at nanalangin bilang ikatlo, na sinabing muli ang gayon ding mga salita. Nang magkagayoy lumapit siya sa mga alagad, at sinabi sa kanila, Mangatulog na kayo, at mangagpahinga. Narito, malapit na ang oras, at ang Anak ng Tao ay ipinagkakanulo sa mga kamay ng mga makasalanan. Magsitindig kayo, hayo na tayo. Narito, malapit na ang nagkakanulo sa akin. At samantalang nagsasalita pa siya, narito, dumating si Judas, na isa sa labing dalawa. At kasama niya ang lubhang maraming taong may mga tabak at mga panghampas, mula sa mga pangulong saserdote at sa matatanda sa bayan. Ang nagkanulo nga sa kanya ay nagbigay sa kanila ng isang hudyat na sinasabi, Ang aking hagkan ay yaon nga. Hulihin niyo siya. At pagdakay lumapit siya kay Jesus at nagsabi, Magalak, Rabi. At siya'y hinagkan. At sinabi sa kanya ni Jesus, Gawin mo ang dahil ng pagparito mo. Nang magkagayon ay nagsilapit sila, at kanilang sinunggaban si Jesus. At siya'y kanilang dinakip. At narito, ang isa sa mga kasama ni Jesus ay iniunat ang kanyang kamay at binunot ang kanyang tabak. At sinugatan ang alipin ng dakilang saserdote. At tinagpas ang kanyang tainga. Nang magkagayoy sinabi sa kanya ni Jesus, Isauli mo ang iyong tabak sa kanyang lalagyan. Sapagkat ang lahat ng nangagtatangan ng tabak ay sa tabak mamamatay.
O inaakala mo baga na hindi ako makapamamanhik sa aking Ama? At padadalhan niya ako ngayon din ng mahigit sa labing dalawang pulutong na mga anghel. Kung gayo'y paano bagang mga tutupad ang mga kasulatan? Na ganyan ang nauukol na mangyari. Sa oras na yaon ay sinabi ni Jesus sa mga karamihan, "Kayo bagay nangagsilabas na waring laban sa isang tulisan, na may mga tabak at mga panghampas, upang dakpin ako. Araw-araw ay naupo ako sa templo na nagtuturo, at hindi niyo ako dinakip. Datapwat nangyari ang lahat ng ito, upang mangatupad ang mga kasulatan ng mga propeta." Nang magkagayoy iniwan siya ng lahat ng mga alagad, at nagsitakas. At si Jesus ay dinala ng nagsihuli sa kanya sa dakilang saserdoteng si Caifas. Na dooy nangagkakapisan ang mga eskriba at matatanda. Datapwat si Pedro'y sumunod sa kanya sa malayo, hanggang sa looban ng dakilang saserdote, at siya ay pumasok. At nakiumpok sa mga punong kawal, upang makita niya ang wakas. Ang mga pangulong saserdote nga, at ang buong Sanedrin ay nagsisihanap ng patotoong kabulaanan laban kay Jesus, upang siya'y kanilang maipapatay. At yao'y hindi nila nangasumpungan. Bagaman maraming nagsiharap na mga saksing bulaan. Ngunit pagkatapos ay nagsidating ang dalawa. At nangagsabi, "Sinabi ng taong ito, maigigiba ko ang templo ng Diyos. At muling itatayo ko sa tatlong araw." At nagtindig ang dakilang saserdote, at sinabi sa kanya, "Wala kang isinasagot na anuman. Ano itong sinasaksihan ng mga ito laban sa iyo?" Datapuwat hindi umimik si Jesus. At sinabi ng dakilang saserdote sa kanya, "Kita'y pinapanunumpa alang-alang sa Diyos na buhay, na sabihin mo sa amin kung ikaw nga ang Kristo, ang anak ng Diyos." At sinabi sa kanya ni Jesus, "Ikaw ang nagsabi, gayon may sinasabi ko sa inyo. Buhat ngayon ay inyong makikita ang anak ng tao na nakaupo sa kanan ng kapangyarihan, at pumaparitong nasa mga alapaap ng langit."
Nang magkagayoy hinapak ng dakilang saserdote ang kanyang mga damit na sinasabi. Nagsalita siya ng kapusungan, ano pa ang kailangan natin ng mga saksi? Narito, ngayoy narinig niyo ang kapusungan. Ano ang akala niyo? Nagsisagot sila at kanilang sinabi, karapat-dapat siya sa kamatayan. Nang magkagayoy niluraan nila ang kanyang mukha, at siya'y kanilang pinagsusuntok. At tinatampal siya ng mga iba, na nangagsasabi, hulaan mo sa amin, ikaw Kristo. Sino ang sayo'y bumubugbog? Nakaupo nga si Pedro sa labas ng looban. At lumapit sa kanya ang isang alilang babae na nagsasabi, ikaw man ay kasama ng taga-Galileang si Jesus. Datapwat siya'y kumaila sa harap nilang lahat, na sinasabi, hindi ko nalalaman ang sinasabi mo. At paglabas niya sa portiko ay nakita siya ng ibang alila. At sinabi sa nangaroon, ang taong ito ay kasama rin ni Jesus na taga-Nazaret. At muling kumailang may sumpa, hindi ko nakikilala ang tao. At pagkaraan ng sandali ay nagsilapit ang nangakatayo roon at kanilang sinabi kay Pedro, sa katotohanang ikaw man ay isa rin sa kanila, sapagkat ipinakikilala ka ng iyong pananalita. Nang magkagayoy nagpasimula siyang manungayaw at manumpa, hindi ko nakikilala ang tao. At pagdakay tumilaok ang manok. At naalaala ni Pedro ang salitang sinabi ni Jesus, bago tumilaok ang manok, ay ikakaila mo akong makaitlo. At siya'y lumabas at nanangis na mainam.